Hi guys. Mao na ni akong garden, guys, oh. Yan ang atong kapayas dinhi, oh. Na guys. Ganon siya man, grabe jud ay kahangin gyud kay mubo ra gay siya, guys, pero nahirag siya, guys. Busy kay ko, guys, karon pa ko nakagawas. Kay busy ang buhay. No, ang kamunggay, oh. Luoy sa akong matanom. Hala. Hala guys, ang ampalaya dito, guys. Wa na ang mga sili, ang kamunggay. Hala. Ang atong sayuti, guys. Oh, gwapa pa na kay gahapon, guys. Nanaunsa na, guys, oh. Grabe. Grabing kuso-kuso sa hangin, oh. Namanggod sa taas. Na wala na atong sayuti. Unya ang atong sili, guys, oh. Din ang kamunggay. Unya ang atong batong diha, guys. Ang atong batong nakuan siya, guys, ni da tambok man na siya nga batong. Hay, buhay. Ang sili, tanaw lang ang sili, guys, oh. Dayon naunsa na gyud ni. Dayon, oh, ang atong ampalaya. Hala. Hala ang atong lemon. Grabe ka kusog sa hangin, guys. Nya natumba ng kuan dira, oh. Nalukat man ni atong balanghoy. Na guys, ang atong ampalaya nahirag, naghiwalay. Pagkaluoy ba, guys? Agoy. Oh, tago man ta siya diring dapita. Ay. Nya, nabulag siya diri, guys. Dapat diri man ni, guys. Kana man ni, oh. Wala na unsa. Ang talong dito, guys. Adton gay na tong ang talong. Naunsa nang talong, guys. Ang talong, nahirag ang talong. Oh, napurma na pa siya bunga ra ba nga isa. Ay, matuta sa talong, guys. Sa talong, naunsa man ang talong nangahirag wa yaloya gid sa akong tanom. Tungod sa ano, tropical depression naman mi, guys, pero kusog kayong hangin. Pero diri gid sa Florida dako kayong damage, guys. Ang naigo gid sa bagyo, grabe. Atong talong, guys, naunsa naman na. Guys, narang talong, oh.
Nahirag ang talong idto na lang din ako ng balanghoy. Kay oh, ang atong mga kamunggay luya kay guys oh. Pero ang atong kalamansi, murag okay ra ang kalamansi kay nakahapa naman siya daan. Nara atong kalamansi guys oh. Di man kay siya habog. Pero atong kamunggay, naunsa si kamunggay oh. Na atong talong muning nahitabo guys. Ang sili ay halang kamunggay diha guys oh. Na guys, nabaliktad ang kamunggay. Nagipangkapoy ang atong mga loya sa akong mga kamunggay oy. Grabe kusog sa hangin kagahapon guys. Niyang kapayas nasamot. Oh, mo na tong garden guys. Mo na ang nahitabo. Okay guys, dinhi taman guys kay ayuhon nako ang talong. Na para ba to'y daghan bulak unya nabalintong, nabalintong. Okay guys, daghan kayong salamat guys. Bye.